Ayan, sa pagbabato kasi mga guys, sipag at tiyaga lang yan. Kung mainipin kang tao, kung gusto mo, pira agad. So wala tayong marating sa buhay mga ka-James pag ganun yung mindset natin. Ayan, yung mga simpleng bato na yan, pwede mo gawing pera yan, pwede mo gawing pangkabuhayan yan. Ito isang jasper.
Hello mga ka-Gems, uh, for today's video, tuturo ko sa inyo mga semi precious stone na abundant dito sa ating lugar dito sa Pilipinas na pwede nyong gawing pangkabuhayan.
Kaso napaka-dry niya mga ka-James. Pag hindi mo alam kilala ng mga semi-precious stone, talagang malalaktawan mo lang. Yan siya.
At uh, hindi lang pwede pangkabuhayan guys, pwede rin nyo pong ikayaman itong mga semi precious stone.
Ito isang uri ng jasper. Ang hardness nito mga ka-James,
So panoorin ang video na to.
seven.
Watch till the end kasi para malaman nyo kung paano mga proseso sa pag-process ng mga ganitong klaseng bato.
Ito na pwede nyo i-process, like uh, gawan nyo ng kabuchon, bato ng singsing, any shape mga ka-James nga pwede siyang um, ma-turn into jewelries. Lalabas talaga yung ano, ga, mas gaganda pa to pag mapolish na siya. By the way, ipakita ko lang dyan sa screen yung mga na-process niya na nagawa ng kabuchon, mga pendant ng singsing, ang mga ganitong klase ng stone. And bakit ko nasabi guys na instead of diamond, instead of gold, silver yung hanapin nyo, ito na lang yung kunin nyo mga ka-James, semi-precious stone. Kasi bukod na hindi siya mahirap hanapin, marami pong ganitong klaseng bato sa mga dalampasigan natin. And also guys, hindi siya ganun kahirap hanapin. Eh baka nga eh sa harapan lang ng bahay nyo meron na to. Di ba? Ito maganda dito mga ka-James. Kasi pag uh, gold, silver, diamond yung hinahanap yun, ako mahirap yun. Kaya kung ako sa inyo, mga semi-precious stone yung hanapin ninyo. And uh, yun na, gawa kayo ng ano, i-process nyo muna para mapagkitaan nyo, ga, maging pera siya. Maging pera siya mga ka-James. Ayan, ito isang uri ng jasper. Green jasper. So sa ganitong klase guys, pwede mo siya gawing pendant. And you know, pwede nyo ibenta two hundred to three hundred isa. Pang bala lang ng ano, pendant. So kung meron ka mga twenty ganito, naku, pera na yun guys. And marami yun dito. Lalo na pag sa lugar ninyo, maraming mga ganito.
Kasi ayan, pag uh, di mo alam tumingin ng mga bato, di mo alam about mga semi-precious stone, talagang ano, apak-apakan mo lang yan kasi wala kang alam eh. Pero kung may alam ka, ano mo yan. Yung mas kagandahan guys, mag-invest kayo sa machinery. Yung mga tools na ginagamit pang polish ng mga semi-precious stone like angle grinder, cutter. Ilagay ko lang dyan sa mga screen yung mga hitsura ng mga tools na kailangan nyong bilhin para ma-process na ninyo yung mga nakuha ninyo mga semi-precious stone. Kasi actually guys, pag uh, inaalok nyo yung mga raw, yung mga wala pang hugis, wala pang, hindi pa siya na polish, wala, wala siyang, wala, walang ano, walang maka mahihikayat na bibili kasi ang tingin na kasi ng iba, lalo nang walang alam sa mga semi-precious stone, mga gemstone, talagang bato lang, di ba? And mostly yung mga consumer natin, yung mga walang alam eh. Walang alam tungkol sa semi-precious stone. Pag nakita na sila isang bagay na yun maganda, bibili nila. Ayan, ito sa uri ng jasper. Pero pangit yung kulay niya guys. Ang mas magandang quality ng jasper, yung red na red talaga, ang kasing pula ng dugo. Ito maganda din tong pattern nito mga ka-gems. So balik tayo dun sa topic mga ka-gems. Kasi yan na nga, pag focus kayo dun sa gold, silver, diamond, nako, mahirap hanapin yun. Dito na lang kayo sa mga semi-precious stone. Madali lang hanapin, uh, madaling i-process, di na kailangan ng mga certificate na yan kasi pag meron ka kasi mga gold, mga diamond, sapphire, yung mga precious stone guys, kailangan nyo pang pasuri yan sa mga gemologists. Kuha kayo ng uh, kuwan, kuha kayo ng certificate nga nagpapatunay uh, totoo yung hawak nyo nga uh, napacheck nyo na yan sa mga graduate natin na gemologist dito sa bansa. Kasi pag i-alok nyo yan guys, na wala kayong papel na katunayan sa inyo yan at saka na-test na yan, na nasuri na yung mga nasuri na yan ng mga expert, wala, wala akong maniniwala sa inyo. Kung may bibili man, tara ibabarat ka. So yan ang downside ng ano, ng mga precious stone, mga precious metal, yung pag uh, focus kayo dyan. Eto guys, sa mga semi-precious stone, di na kailangan ng mga certificate to. Napolish mo lang, napaganda mo lang, napa uh, kabigbigha na yung ano niya, talagang ano, marami mahikayat na bibili, lalo na ilagay mo siya sa pendant ng kwintas, bato sa singsing. Any shape guys, as long as na, na, na-process na siya, na uh, na ano na siya, na kumbaga kung sa Bisaya na hamis. So yun.
And balita ko guys, may kaibigan ako na ito yung trabaho niya, nangunguha ng ano, nangunguha ng mga semi precious stone. Actually, na, na-featured siya sa Umagang Kay Ganda ata. Unang hirit ba yun or sa Channel seven. Na ngayon guys, nakabili siya ng sport bike dahil lang dito sa mga semi precious stone na uh, ginawa niya. Pinolished niya. Ginawa niya ito kabuchon, pendant ng mga singsing, ay pendant ng mga kwintas, singsing, any shape. Kumbaga naging creative siya ba? So yun, guminhawa ang buhay, naayos niya yung bahay niya, nakabili ng sport bike dahil lang sa pagbabato. Ayan, sa pagbabato kasi mga guys, sipag at tiyaga lang yan. Kung mainipin kang tao, kung gusto mo, pira agad. So wala tayong marating sa buhay mga ka-James pag ganun yung mindset natin. Isipin natin mga ka-James, lahat ng bagay ay may process yan. Yan, ang ganda nitong Jasper. Oh. Ito guys, pag ma-process mo to, pwede mo ibenta two hundred to three hundred yung ganito kalaki pendant ng Jasper. So meron kang mga hundred pieces na ganito, do, pera na, di ba? Kasi sa pagbabato mga ka-James, hindi, yun ang sinabi ko, hindi agad-agarang ano. Kasi sa una guys, mag-build muna tayo ng community, yung mga taong nagtatrust sa atin. So once na mag-gain tayo ng trust ng iba, uh, ma-convert yan into ano, customer. And uh, doon mo na i-alok yung mga nagawa mong mga obra, di ba? Mga ganito, mga semi-precious stone na naka-polish na. Eto guys, maganda na nga, na ano, ayan, mag maganda na nga yan. Rough pa yan ha, hindi pa yan na daga na ng liha. Lalo na pag na-process to, ang ganda nito, ang ganda po ng pattern. By the way, isang orange and jasper pala ito with quartz. Sabihin ko sa inyo mga ka-James, yung downside naman nito, yung mga semi-precious stone, yes, madali siyang hanapin. You can find anywhere else, especially sa dalampasigan na ganito, nga maraming mga bato. Ayan. Ang downside naman ito, may process talaga, hindi agad-agad yayaman ka. Pero magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, manalig ka, magpray, magdasal ka din sa Panginoon na marami kang makitang ganito, and as well as maraming mga taong nagtitiwala sa iyo sa mga gawa mo. Saka maraming bibili. Bibili sa mga nagawa mo mga obra.
Ang una mong i-build talaga dyan, trust ng tao. Kasi pag mag-gain mo yung trust ng iba, convert yan into sales. Di ba? Yun lang. And yun, yun, yun ang uh, cons ng ano, semi-precious stone. Ang sa precious stone naman mga ka-gems, ang kagandahan doon, instant millionaire ka talaga. Instant millionaire ka. Ayan, may nakita ako guys. Kasi, kasi guys, yung mga precious stone talagang mahal siya. Yan ang kagandahan ng ano. Yan ang kagandahan ng mga precious stone. Pero ang cons naman doon, ang cons naman doon sa mga precious stone, kailangan ka munang gumastos. Di ba? Eh, nagtanong ako sa ano, gemologist, sabi niya doon, nasa eight thousand to ten thousand, ten thousand yung magpapa-certificate ka or magpapatest ka ng diamond, sapphire, ruby, uh, carbonato, yung sinasabi nilang black diamond. Mahal. Eh, paano kung ano, mali ka pala, hindi pala diamond, eh, lugi ka. Yun ang cons ng ano, mga, or paano kung synthetic lang? Alam mo naman natin nga walang mahal na synthetic. So, yun ang ano, cons ng cons ng mga precious stone. Kasi kailangan mo munang gumastos. Kasi pag ibenta mo yan, ialok mo yan na wala kang katibayan na totoo ba yung hinahawakan mo, nako. Baka sabihin peke yan. So, bilhin ko na lang ng ganitong presyo, mas-, masyadong mababa. So, yun lang. At dito naman sa ano, yung ah, uh, ano nito, yung kagandahan ng mga semi-precious stone, mga semi-precious stone mga ka-gems, is everywhere, ang dali mo lang hanapin. Punta ka lang sa dalampasigan na maraming bato, tingin-tingin ka dun. Then kung may makuha ka, process mo lang, idaan mo lang sa grinder, sa carving machine mo, gawa ka ng mga shape na any shape na kaaya-aya sa tingin ng tao, di talagang ano, talagang mabebenta mo yun. Yun ang kagandahan. And lalo na pag tuloy-tuloy, baka ito yung ano, ito yung ikayaman mo kung marami ka ng customer, makabuild ka ng community. Oh, di ba? Di mo na kailangan yung mga mamahaling gemstone na yan para lang instant umangat ka sa buhay.
Alalahanin nyo guys, lahat ng bagay sa mundong ito may proseso. May process yan, hindi agad-agad. Kagaya ng ano, nag-aaral ka, hindi naman porket grade one, gusto, grade one ka na, gusto ka nang pumunta sa high school or grade six. Kailangan mo muna mag-aral, di ba? May mga, may mga ganun mindsets ba? Dapat, sakripisyo muna. Sipag at tiyaga, yun nga, may nilaga. So, yun lang. Eto, yan ang mga advice ko sa inyo. Kasi dito sa Pilipinas, mga ka-James, napakaraming semi-precious stone. Ang nakakalungkot lang, hindi natin uh, pinapansin tong mga semi-precious stone. Napakarami sa Pilipinas. And I believe na marami pang uh, semi-precious stone na hindi pa natin na-discover. So, ala, di ba? Ayan, yung mga simpleng bato na yan, pwede mo gawing pera yan, pwede mo gawing pangkabuhayan yan. Pwede mong, ano yan, mapag-aral yung mga anak mo dyan. Ang kailang, sipag at tiyaga, tiwala sa Diyos, at saka mag-pray tayo. Walang mawala pag pagdasal tayo sa Panginoon, humingi tayo sa Kanya ng uh, guidance, di ba? Para mag-guide ka ni Lord. Di ba? Kasi, you know, kailangan sipag at tiyaga. Kung yun na, kung mainipin kang tao, gusto mo yumaman agad, na wala, wala kang magawa. Walang walang nag-success sa ganit, ganyang ano, ganong mindset mga James. Oh, kagaya niyan, ang ganda, di ba? Jasper yan. Medyo may pagka-pink yung kulay niya. Eto, kung na-process mo yan, nako, gaganda yan. So, yun lang mga ka-James. Yun lang yung mai-share ko for today's video. And so far, binigyan tayo ni Lord ng mga semi-precious stone. And mostly ito, mga hawak natin, Jasper yan lahat. And hopefully soon mga ka-James, magkaroon tayo ng mga uh, tools para ma-process natin tong mga nakuha kong mga semi-precious stone. Kasi sayang din naman kung nag-imbak lang dun sa paglagyanan ko. Kaya sana suportahan nyo po ako mga ka-James. And kung nagustuhan nyo pong ganitong klaseng content, uh, wag nyo pong huwag kayong mag-hesitate na mag-subscribe, like, and share. And ang pinaka-importante mga ka-James, huwag nyo kalimutang pindutin ang notification bell para every time nga may bagong rock hunting ako, may bagong vlog ako, updated kayo lagi. Di ba?
So yun lang, hopefully nakatulong itong video na to for today's video. Nakatulong itong uh, video na to kung paano ko kayo mag-guide. And by the way pala, sa mga gustong meron mga hawak na mga gemstone, kagaya nito, mga semi-precious stone, ah, uh, itong lagi kong sinasabi sa inyo, paulit-ulit lang sa mga video ko. Ayan, once again sasabihin ko sa inyo, kung gusto niyo malako or gusto niyo mabenta yung mga semi-precious stone, mga precious stone niyo guys, sa semi-precious stone guys, kailangan nyo mga i-process. Ano bang ibig sabihin ng process? Gawin ka, gawa, gawa ka ng ano, any shape, singsing, kabuchon, pendant ng kwintas, di ba? Then yun, pwede mo nang maibenta yan. Kasi pag ila, i-alok mo to sa taong ganitong hitsura, naku, pagtawanan ka. Baka sabihin ka pa, ulol ka. <laughs> Or ano, sorry sa words. Uh, baka nasiraan ka na ng bait. Kasi bato yan eh. Kasi lalabas lang kasi ang ganda nito mga ka-James pag na-process na siya. Gawa na siyang singsing, gawa ng uh, pendant, kabuchon, any shape na mula dito. Ayan, may nakita tayo mga ka-James. Agate. Ang ganda oh. Puting-puti na agate. So yan lang mga ka-James. Hopefully ano. And sa mga may hawak din ng mga precious stone dyan, ang suggest ko sa inyo mga ka-James, ano nyo muna, uh, punta muna kayo ng gemologist, patest nyo muna kung legit ba yan, pagawa kayo ng papel na patunayan na precious stone yung hawak ninyo, din sa kanyo i, ano, i-alok para mabenta nyo sa tamang halaga. Kasi pag wala kayong hinawakang mga ano, mga papeles na nagpapatunay na totoong uh, gemstone or precious stone yung hawak nyo, walang maniwala sa inyo guys. Dapat may mga proof kayo na totoo talaga yan at natest na yan ng mga expert. So yun lang, hopefully nakatulong tong video na to. So yun lang, God bless everyone. And pray lang sa mga may mga hawak na mga semi-precious stone. Patuloy lang kasi mabibenta rin natin to. Basta i-process natin, huwag natin i-alok na naka-raw kagaya niyan. Talagang pagtatawanan ka mag-i-alok mo ganito. Dapat i-process nyo muna. Gawa muna kayo ng kabuchon, pendant, any shape. Basta ma-process nyo lang mga ganitong klaseng bato, mga semi-precious stone. So yun lang mga ka-James. God bless everyone, and this is Gemstone Philippines signing off.